Yung B sa inyong shifter, yan yung low gear ng inyong kotse. Ideally, pwede nyo siyang gamitin kung kayo ay aahon sa sobrang tarik na kalsada at loaded kayo, at kung kayo ay bababa para makapag-apply kayo ng engine brake para hindi ma-stress up yung inyong mga brake pad. So yan yung low gear. Kumbaga sa manual transmission, yan yung first gear ng inyong automatic transmission. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at ano daw ba yung use ng B sa kanyang shifter? At yun, may isa pa tayong question dyan is kung sakali daw bang umaandar yung sasakyan at nasa letter B, pwede niya daw bang ilagay kagad sa drive? At kung nasa drive daw, eh pwede niya daw bang ilagay agad sa B? So yun, ano ba yung use niya na no? Yan yung low gear ng ating sasakyan. Pwedeng sa iba yan, yan yung letter L. Pero sa iba naman, yan yung B. Ang ibig sabihin niyan, sa iba, ang ibig sabihin daw niyan ay brake. Okay? So yun, pwede nyo siyang gamitin kung sakali man na kayo ay aahon sa sobrang tarik na kalsada at loaded kayo para hindi mabitin ang inyong sasakyan. Ang idea dyan, kung susubukan nyo, pwede subukan yan. Kumbaga habang nagda-drive kayo, uh, habang ba, nakahinto, nilagay nyo sa letter B, try nyo patakbuhin. And mapapansin ninyo, malakas yung hatak, pero ang bagal ng takbo. Sabihin natin mga twenty to thirty kilometers per hour lang yung maaabot nyo dyan, ano. Ang lakas na ng tunog ng makina ninyo pero ang bagal ng takbo. So yan yung low gear. Kung i-relate natin yan sa manual transmission, yan yung first gear, di ba? Pag nilagay mo sa first gear ang inyong manual transmission, kahit anong apak mo sa gas, ang ingay na ng makina pero ang bagal ng takbo. Same lang din yung idea niyan, ano? Yan yung first gear ng inyong sasakyan. Now, pwede nyo siyang gamitin pag kayo ay mag-i-engine brake. Yan, napaka-importante, lalo na kung pababa, no? Para hindi kayo preno ng preno. Kasi pag uh, tayo ay nagpreno ng nagpreno, nag-iinit yan. So, pwede mag-failed yung ating preno o masira agad. So, pwede natin gamitin yung ating transmission at yung ating makina para bumagal yung pagbaba ng ating sasakyan at hindi rin mag-init yung ating mga preno. Kumbaga, uh, yung makina na at saka yung transmission na yung pipigil sa pagbaba ng sasakyan at hindi na mai-stress up yung inyong mga brakes. Yung transmission na ang bahala dyan. Okay, so yun, pwede nyo gamitin yan. Now, dun sa question ano, from drive to B, ideally sana nasa mabagal kayong takbo. At least mga ten to twenty kilometers per hour lang sana bago nyo siya ilalagay sa B. Okay? Kasi para hindi magkaroon na kayo ng problema sa transmission. Kumbaga, hindi kayo magkaroon ng sudden engine brake. Now, from B naman, okay, to drive, walang problema na. Kahit anong takbo ninyo, wala nang problema. Pwede nyo nang iangat agad from B to drive.
Okay? So yun lang naman yung rules. Kung mabilis yung takbo ninyo, pabagalin nyo muna bago nyo ilagay sa B. Now, pag nasa B kayo, anytime, kahit anong takbo ninyo, gaano kabilis yan, pwede nyo ilagay yan kagad sa drive. So yun mga paps, no, sana nagkaroon kayo ng konting idea with regards automatic transmission, ano ba yung use ng B sa inyong transmission. Hindi naman to para sa lahat ng kotse, yung iba dyan, L. So pwede nyo ring i-apply yan. Okay? So yun, kung nagustuhan nyo yung video, pakilike na lang mga paps.